Ayan, andito ulit kami ngayon sa Barangay Sapa, Rosario, Cavite. Ah, bumibili po ulit kami ng tuyong galunggong. Ang kilo po dito, ay magkano ang kilo? two hundred.
two hundred.
two hundred pesos ang kilo ng kanilang tuyong galunggong. Ito po yung update price ng mga tuyo po ngayon dito sa Rosario, Cavite. Yan, bumibili po si Nestorlakay ng, ng tuyo na galunggong kasi order po ito sa amin.
Tuyo. Tingnan mo, tita.
Yan, ito din po, may mga iba-iba pong klaseng tuyo po dito.
Ang dilis, magkano po?
Dilis po.
Pare-pareho lang ba presyo nito?
Opo, paras lang po presyo.
Tatlo lang.
Magkano ang kilo?
Wow.
Now, ito four fifty.
Dilis.
three hundred.
Ah, magkaiba.
Ito po, mga tuyo po nila rito.
Magkaiba price yan.
Ba't magkaiba siya?
Bagong-bago po ang kanilang mga tuyo po dito. Ate, magkano po sa ano sa sapsap?
Kalati-kalati po.
Magkano pong kilo ng tuyong sapsap po? two sixty. Yung ganito pong tuyo.
two forty.
two forty. Ito po, two sixty po ang kilo ng sapsap na tuyo po.
nine hundred po.
Ayan, meron din po silang espada na isda. Tuyong espada. Magkano po sa espada?
four fifty po.
four fifty. Ano pong tuyo po ito?
Ah, haluan langaray. May langaray, banguko.
Magkano po ang kilo po dito, madam?
two fifty po.
two fifty. Ito po, ito yung maliliit na espada, ano?
four fifty.
Ano, ito yung masarap din, no? Yan, ang bagong tuyo po yan dito.
Sarap ito. Ah, sarap.
Ito po, correct lang.
Pwede rin pala isigang yan.
four twenty po.
Ayan, paano patingin nga ng mga nabili mo pa? Yan.
Ilan lang sa akin, boss?
Yan, may nabili si Nestorlakay na tuyong galunggong.
Siyam. Bali makano yung siyam?
two hundred.
Ate, magkano po sa kilo po ng dilis?
May four fifty po. four twenty.
Ano po ang four fifty ito po?
Ito po, ayan, three hundred din.
Ito po ang three hundred. Ito pong isa ay four fifty.
four fifty.
Ayan, ito pong price update po ng tuyo po dito sa Rosario. Ito pong parang maliliit po na ano, hipon. Magka, magkano pong kilo dito?
four hundred, four fifty po.
Yan, four fifty po itong maliliit po na hipon.
nine hundred.
Yan, nine hundred po ang kilo ng pusit.
Tanda.
one hundred po ang presyo po ng danggit po. Ayan po. Ito po ang danggit na isda. one thousand one hundred ang price update po nila ngayon.
Ha?
Po, ano pong, is ano pong isda po ito?
Nung nakaraan, kasi kuya maulyanin na.
Ito po.
Nagamatanda na kasi.
Ito ang kilo po nitong dalagang bukid.
Ayan ang mga daing po nila dito at tuyong isda. Ano po yan ah? Every week po nagbabago po yung presyo po nila, yung mga update po ng presyo. Kaya, punta na lamang po kayo dito sa, ano to ate, Barangay Sapa, ano?
Lalo na pagkatuwa, isda.
Rosario, Cavite. Kaya sarap po ng mga, to, ng mga tuyong isda po nila rito.
Oo.